So, good morning guys. Ito, bus 40 na to, bali sasakay na kami. So ayun guys, nandito na kami sa sentro. Medyo malaki to eh. Nakapagpapalit na ba kayo ng pera, pare? Magkano pinapalit mo? Station nila dito ay train, tram, bus. Ayun guys, nakita na namin yung sentrum. Shout out dyan sa mga pamilya ko sa Pilipinas. Bali, pabalik na kami ng accommodation. So, good morning guys. <clears throat> Kamusta kayo dyan? So, bali, paalis muna kami ng accommodation. Eh, punta kami sa Centrum. Bili kami ng SIM and mga kailangan pang gamitin dito sa accommodation namin. Centrum yung city dito sa Milsco. So tara guys, samahan niyo kami. And kasama ko si Parang Noel. Ayan. Hi, sir. Ayun, may dalawa pa akong kasama, si Aaron tsaka si ano, si Gamer. Ano yung dalawa? Baka nasa antay na ng bus. So yun guys, mamaya ulit. Let's go! Ba, wala pa pala yung dalawa dito eh.
Ano sabi, dalawa?
Saan ay yung dalawa?
Ay, baka nagpunta niya, Margie.
Ay, oo nga pala, no? Guys, ayun yung aming accommodation. Bali, dito na kami nag-aantay ng bus papasok ng trabaho sa Jason.
Company ID mo, dalawa?
Oo, dala ko yung company ID.
Hindi nga.
Dala ko nga. Dito kami nag-aantay. Yung bus 14 papuntang bayan sa Centrum, and yung bus 53, yun naman yung papuntang Joyson. Ayan. Makikita mo naman dito yung mga schedule ng bus. Ayan, kita ba? Ayan.
So, yun. Antay lang namin yung kasamahan namin. Ayun na pala yung aming ibang kasamahan, si Aren, si Kuya Irisha, si Jimmer M, may naiwan nata.
Ano oras susunod? 9:38.
So, waiting kami dito ng bus papuntang Centrum. Bibili kami ng SIM. Ito, bus 14 na to, bali sasakay na kami. Yan. Free lang ang ticket dito, gamit ticket kami. <laughs>
Okay na kami sa bus.
Nakababa na kami. So ayun guys, nandito na kami sa, ewan ko saan to, sa bayan ata to. <laughs> Magtatanong-tanong kami kung saan dito yung sentro. Yan yung mga kasamahan natin. Ang lamig kahit may araw. Sentrum. Medyo malaki to eh.
50 euro.
So yun guys, nandito kami sa money changer. Magpapapalit ng foreign yung mga kasamahan ko. Euro pa kasi yung pera nila kaya papapalit muna. Mas mura daw kasi dito kaysa sa airport kaya kung magpapalit kayo dito na lamang sa bayan. City. So makikita niyo yung rate nila. Yan. Kita niyo ba?
Hindi. May chiko sa atin. May chiko sa atin.
Yan.
And tinanong ko, ano, sa euro, sabi ko from Philippines.
<clears throat> Yan. Nakapagpapalit na ba kayo ng pera, pare?
Basta 50 euro.
Magkano pinapalit mo? Magkano yung inalabasan?
18,000.
18,000, 50 euro. So dito kayo magpapalit ha. Huwag kayo magpapalit sa airport. Mahal doon. Yan.
Magkano sa ano? Sa dollar?
Yung $100 ko, 29,400 lang.
$100 dollar?
Baba na. Oo, dito, 344. Hindi magiging 34,000 yun. 29, ilan na wala.
5,000.
24, 2, oo.
5,000. Wala. <laughs>
Sayang, 5,000.
Yun guys. Ano ba parating na trend? Yan yung mga transportation nila dito ay train, tram, bus. So yan. Oh, lamig. Lamig kami dito guys. Lamig. Sabi mga Pinoy yan, tren. Nakakaya nila. Ayun guys, nakita na namin yung sentrum. Yan. Diyan kami bibili ng SIM card. Sentrum. Yan yung kanilang city dito. Lamig. Yetels. So ayan guys, dito kami bumili ng aming SIM na gagamitin para sa magiging bank account namin dito sa napapasukan naming company. So kailangan talaga mag-open ka ng bank account dito sa Hungary para sumahod ka syempre. And then kailangan mo ng SIM na para SIM na bibilin dito. SIM ng Hungarian. So ayan, nandito kami sa sentro sa Miskolc. Miskolc. Ayan. Yung kanilang city. So dun sa kanina, yung pinunta namin sa likod niyan is pag pinasok mo yan, meron doon mga bilihan ng mga kung ano-ano. Pwede ka magpapalit ng pera, bumili ng mga gamit sa bahay, grocery, at iba pa. So yung mga kasama nating Pinoy, si Kuya Irish, ito naman si Gimer, and meron pa tayong mga kasama dyan sa loob na bumibili ng SIM card. So Yettel yung SIM card na nabili namin. Meron din namang Telecom and then Vodafone na ibang network.
So, kailangan lang ng residency, passport, para makapag-avail ka ng SIM card. So, ayun lang guys. Guys. Hey guys, pauwi na kami, pauwi na. Ang lamig. Pauwi na, pauwi na. Pauwi na, tawan, pauwi na. Ayun guys, ito lang yung sentrum dito sa bayan na. Ayan.
Mainit dito ngayon.
Ayun guys, ayun, dahil may SIM card na kami, may mga data na. <laughs> Kanya-kanyang tawag na sa mga pamilya. Ay, shout out dyan sa mga pamilya ko sa Pilipinas, sa Mauban, Quezon, sa Laguna. Ayan, ayan.
Love you. Miss na kita. Miss na kita na.
Ang lamig. Yun lang ang lagi kong masasabi dito, ang lamig.
Miss mo si Papa? Ha?
Saan ang tawiran? Ayun guys, nakasakay namin dito sa bus. Bali, pabalik na kami ng accommodation. Nakabili na kami ng SIM, tsaka na ang kailangan namin sa bahay. Dahil makasama natin Pinoy sa likuran din. Kaya pauwi na tayo.
Nakauwi na kami. Nakauwi na. Dito na kami sa accommodation. So, ayan. Dito kami. So, yun lang guys. Salamat for watching. Let's go.